Mariing binalaan ni 601st Brigade Commander Brigadier General Edgar Cato at 602nd Brigade Commander Brigadier General Ricky Bonayog ang mga sangkot sa nagdaang bakbakan sa bayan ng Nabalawag SGA, Datu Piang sa Maguindanao del Sur at Midsayap sa Cotabato Province na mag-usap at itigil na ang gulo bago pa gumamit ng puwersa ang militar. Sangkot dito ang mismo alkalde ng Nabalawag na si Mayor Renz Tukuran at ang mga base commanders ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o MILF-BF. Sila ay pinagharap kahapon ng militar sa kampo ng 6th Infantry Division para sa isang rido settlement. Kapwa nagbahagi ang dalawang grupo ng kani-kanilang mga panig sa kung paano nagsimula ang bakbakan na naging dahilan ng paglikas ng maraming sibilyan nitong nakaraang linggo. Sa panig ng militar, nagbabala si General Cato sa mga naglalabang grupo na itigil na ang gulo at mag-usap. Kung muli anya silang maglalaban ay mapipilitan ng militar na gumamit ng puwersa at sila ay tutugisin at huhulihin, lalo na kung may madadamay na sibilyan.
Agreement na to, hindi dapat isinusulat, dapat isinasapuso. Naintindihan po natin? Ngayon, kung ayaw nyo namang mag-away at nang-aaway kayo ng iba, kami ang aaway sa inyo. Sa ayaw nyo, sa gusto kasi magulo kayo.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.